Good morning. Ayan, pinapainom ko ng milk. Kumuha lang ako ng camera. Naku. Cody! Oh, drink your milk. Come on. Drink. Oh, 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 oh. Oh, drink. Hmm. Ayan pala yung dishbowl na binili ko kahapon. It's okay. Drink. Drink. Nag luluto pala ako ng ano, ng banana, hinog na banana. Kasi ayan o. Yung breakfast natin. Oh, what are you doing? Come on. Come on. Cody. Hindi pa ako nakapagwalis. Ka ano ko lang sa kanya. Walk kami tapos. Yun. <laughs> Marunong na siya. <laughs> Hihintay na ipag ano sa umaga. Pag-walk. Tapos doon na siya nag ano ng kanyang business. Right, Cody? Good boy. Good boy and good boy. Ah. Shake hands, shake hands. Ah, ah, ah. Masyado kasing ano, pag iniwan ay iyak ng iyak ay. Go, go. Drink your milk. Come on, go drink your milk. No, no. Hindi pa tayo nakapagwalis eh. Meron na tayong baby inalagaan dati. Nakakalabas ako dito mga ano na, six thirty before seven. Magwalis. Kasi nag just wawalis din tayo dyan sa loob. Ngayon wala na. Hindi pa nakapagwalis. Nawalisan ko na dyan sa ano, pero dyan sa porch, hindi pa. Hindi ko pa na-pick up, na-pick up yung mga ano. Yung sa atin natin, yung mga dust. Shh. Hey! Stop chewing! Uh-uh! Cody, no! Shh! Cody, no! Walang dyan na Cody po ito.
Mm, drink your milk. Drink your milk at magwawalis-walis na tayo. Hey. Alright, later. Ayaw uminom ng gatas pag ako'y umaalis. <laughs> Sunod ng sunod. Ito na yung ating ano, banana. Hindi ko nababalatan lahat. Kasi pagka hindi naman nakain, medyo tumitigas siya sa kanyang coffee. Let's drink coffee. Hmm. Hindi na masyadong mainit kasi asikaso pa tayo dyan sa tuta na yan na makulit. Tapos nagluto tayo ng banana. Okay, later. Ano? Kumakain na ng kanin at galunggong na prito. Iniwanan ko, kumuha ako ng aking coffee at banana. Ayan. Oh, pumasok din doon. Doon, umiiyak. Ngayon dito lumabas na ako. Ayan, kumakain na naman siya. Sobra talaga. <laughs> Hmm. Maarte yung si Cody. O yan o. Tulog. <laughs> Tulog na tulog ang arte talaga ay. Ang tagal ng ano. Yan yung bird natin. Andyan pa rin. Hmm. Meron siyang ano. Oh. Oh. Ganda ah. Meron na rin siya. Aha. Yan o.
Ano yun pa igwapaw?
Tapos, tapos yun oh. Okay, later. Cody is playing. Cody! Cody! Hey, come. <laughs> Nagbagsak sila eh.
Nasa blanket na si Cody. Oh. Hi! Hi! Tuwali. Hello. Two. Oh. Dahil ko nailing iyan na saro, oh. Oo, oh, naglayod na ako na. Para sa electric ano. Okay. Excited na siya. May visitor tayo.
Written.
Ito, ang crescent. Ano na niya?
Ano da?
Crescent.
Ah, crescent. Eh, tas mga shape.
Ito, crescent. Baga bako bulan.
Mm, sumon, oh.
Dam.
Yung mo, ang sasabot ko, ang sasabihin mo.
Oh, nagda.
Ano nga ito ulit? Kagin, ano to ulit?
Pinaliguan ko si Cody, oh.
Star.
Ito.
Ayan, oh. Bagong ligo yan.
Crescent. Crescent nga.
Bagong ligo yan.
Ito, ano to?
Talo.
Talo.
Ang ingin.
Ayaw, inging, oh.
Nagawa.
Yeah, yeah, yeah. Okay. There you go. Uh, Mayang magtaas, nagpapaaram. <laughs>
Papipipan ka dyan.
Good afternoon. Ayan na si
Bakit yun? Tumasya kita sa santi ko.
Cody, oh. May ano ang kanyang afternoon walk.
Sabi ko na ginawa ka rin tayo kasi masararig na. Oo, kasaga.
Ah. Ayan na si Cody put.
Kami. Ako na nga. Hindi ka na, kuya mo.
Mm.
Jam.
Ay, mag-iba ka na kamo.
Mm. Come on, keep going. Mm.
Ay, na.
Mm.
Laki. Laki.
Kamo?
Cody, here. Mm. Come on.
Mama, dito dyan. Dito.
Mai na gayon. Maudo na, oh. <laughs> Nagbirig-birig.
Maudo na.
Uh-huh.
Nagana kami. Papalit panugod kita.
Good.
Udo na. Ayun na ako.
Privacy please. <laughs> Sabi kayo.
Ayun. Nataman niya. Ang para pag udo ko nga niya.
Masanay, andyan na magtingin.
Done.
Okay, let's go.
Do pan.
Let's go. Ayan.
Ayam. Huwag ka dyan daan!
Okay. Naka, ano ng business si Cody. Ayan na. Ayan yung ating mga.
Paasa ka. Ano ba sana naman kanina ako?
Okay. Kawawa si Cody. Naipit doon sa gate ni Yata. Ayan siya. Nakahiga na. Gustong gusto niya yung yellow blanket. Kagabi, basa pa yan. Kaya hindi ko, hindi ko pa na ano, doon siya sa likod. Ngayon, ayan, linagay ko dyan. Ayan na. Diyan na siya nahiga. Kahapon doon sa ano, sa kabila. Kahit walang sapin. Kaya linagay ko doon yung ano, pillowcase. Ngayon, tuyo na siya. Yung yellow blanket niya. Ayan. Gusto niya yung blanket na yan. Yung pillowcase linagay ko dito. Ayaw niya. Hindi siya na, hindi siya natulog dito. So, tonight, ayan. Okay. Good night.